Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, wala namang masyadong kaganapan ngayon kaya naman napagdesisyonan kong lutuin yung mga nakikita kong matagal nang nasa rep na hindi ko naman naluluto. At isa nga dito yung master gulaman namin na napakatagal na nga dyan. Color red nga pala yan kaya naman hindi ko alam kung saan ko ba ito ibabagay or saan ko ipapartner. Mabuti na lamang ay naisip ko ay pwede ko nga pala itong lagyan ng gatas kaya naman niluto ko na lang at nilagyan ko na nga ng gatas na evaporada. Halo ko lamang ito sa may one point five liters ng tubig at sisiguraduhin ko nga natunaw mabuti yung master gulaman na powder. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng mga one fourth cup ng asukal dahil nga unflavored pa nga itong ating master gulaman. Sumunod naman ay ibinuhos ko na nga dito ang evaporated milk. Hinalo-halo ko lang itong mabuti at binuksan ko na nga pala yung apoy dyan ng medium heat lamang. At wala kang tigil sa paghalo-halo hanggang sa maluto na nga itong ating gulaman. Nung kumulo na nga ng bahagya ay pinatay ko na ang apoy at inantay ko lamang itong lumamig at iniwan ko na nga dahil nga ang gagawin ko naman ay itong natirang mga cheese sa rep at yung natirang lumpia wrapper nung nagluto ang Daddy Gerson nyo ng lumpia. Nakita ko nga kasi na may mga cheese pa nga doon at naninigas na nga, buti nga hindi pa masyado, kaya naman napagtiyagaan kong ilagay dito sa may lumpia wrapper at gagawin ko ngang cheese stick. Wala na nga kasi akong paggagamitan nito kaya naman butit naisipan ko nga lutuin ito ngayon na cheese stick. Tamang-tama nga ay wala kaming merienda for today's video, saktong-sakto talaga at makakain kami ng masarap na cheese stick. Nakakatuwa nga dahil saktong-sakto lamang yung bilang ng lumpia wrapper at bilang ng cheese sa isa't isa. Kaya naman saktong-sakto lang talaga yung mga nagawa ko. Walang lumabis, walang kumulang. Kaya naman niligpit ko na agad itong mga kalat at sisimulan ko na nga ang pagpiprito nitong ating cheese stick. Mahinang apoy lamang ang ginamit ko dahil para hindi masunog agad dahil nga mabilis itong masunog. Sumunod nga ay binaliktad ko na agad bago pa nga masunog. Bigla ko ngang naisipang hatiin ito sa gitna dahil napakahaba nga pala nito at syempre para mas maraming tingnan. Alam niyo ba, paborito ko rin talaga ang cheese stick? Mahilig din kasi ako sa mga cheese. Maya-maya lang ay hinango ko na nga at syempre pinatiktik ko muna yung mantika dito sa may tissue at saka ko isinalin dito sa may maliit na Tupperware. Dahil lalagyan nga natin yan ng cheese powder para mas bongga ang ating cheese stick. Napakasarap talaga nito, lalo na itong brand ng cheese na ito. Saktong-sakto nga may natitira pa akong cheese powder dito sa rep. At ayan, nagamit ko na nga rin ang mga tira-tira. Inalog-alog ko na nga ito para makoat na nga ng cheese powder itong ating nagmamagandang cheese stick for today's video. At ayan na nga mga person, tara na kumain na tayo ng masarap na cheese stick.
Mm.
Kain tayo mga person. Mabuti na lang talaga at naisipan ko ng lutuin ang mga ito kaysa maabutan pa ng pagka-expired ay sayang lang.
Sarap! Mm. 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 Sarap.
Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!